Good morning guys and welcome back sa ating YouTube channel. For today's video is isi-share ko naman sa inyo or ituturo ko sa inyo kung papaano magbayad sa Landbank online kung meron kayong mga ticket violation na galing sa M M D A. So ituturo ko sa inyo step by step kung papaano nyo siya babayaran via Landbank online para hindi na kayo mahirapan pumunta or magbayad pa ng penalty nyo sa opisina ng M M D A. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka pala sa channel ko at interesado ka sa mga ganitong content, hit mo na yung subscribe button at yung notification bell para updated ka pa sa mga bagong videos na i-upload natin dito. So tara, simulan na natin. Alright guys, so first step na gagawin natin ay kailangan natin mag-download ng Landbank online. So itong kulay green na to, yung nakikita nyo yung application. So kung wala pa kayo niyan, kailangan nyo mag-download sa inyong mga Play Store. So dito. Ngayon, pag nakapag-download na kayo at ganito na yung itsura niya, kailangan na natin siyang buksan. So open natin. Pag open nyo, ito yung lalabas. Yan. So i-swipe nyo lang siya, scroll nyo lang siya. Ayan o. Makikita nyo dito sa pangalawa, ayan o. Link Biz Portal. So yan yung i-click natin kapag ka magbabayad tayo ng mga ticket violation sa M M D A. So pag-click natin dito sa Link Biz Portal. So ito naman yung lalabas. Ayan guys, ayan o. Ito yung makikita nyo sa Landbank online. Ngayon, check natin kung ano meron dito. So ayan o, merong home, merchant, security, forms, terms, o ayan, et cetera. So ngayon, click natin yung Pay Now. Alright. So pag kinlik na natin siya, ito na yung lumalabas. Ayan guys. Andito, makikita nyo dyan. Nakalagay dito is yung merchant list. So ngayon, dahil M M D A yung nakahuli sa atin, lalagay natin dito yung, uh, M M D A. Metropolitan, ayan, Manila Development Authority. So pag lumabas na yan, eto, sa unahan, pwede na natin i-click yan. Alright. So lumabas na yung M M D A. Ngayon, click natin yung continue. Pag-click natin ng continue guys, ayan, naglo-loading. So ayan, eto naman yung lumabas. Nakalagay dito yung please select a transaction you wish to pay. So ang babayaran natin ay yung traffic violation. So i-click natin to. Then piliin natin yung traffic violation. Ito. Yan. Pagkatapos nyan, click natin yung continue.
Ito guys. Ito na yung lumabas. Ayan o. So ngayon, dito sa amount, ang ilalagay ko na lang dito guys, eight hundred twenty. Bakit? Bakit eight hundred twenty na lang? Kasi pero one thousand yung nakalagay sa ticket ko. Guys, kasi itong vlog natin today ay karugtong ng mga recent vlog natin na disregarding traffic sign, uh, yung hindi nawala yung violation ko. Ilalagay ko yung link sa uh, description below para makita nyo rin, masundan nyo kung paano nag-start itong ating vlog. Ayun. So, ang ilalagay ko na lang dito is eight hundred twenty kasi nakapagbayad na ako ng one hundred eighty pesos via GCash. So, ngayon, eight hundred twenty na lang. Then, ilalagay natin dito yung ating ticket number. <clears throat> Yung ticket number natin guys, nakalagay dun sa may taas ng ating mga ticket, yung may nakalagay na U O B R number. So, yung may M zero four, yun yung ating ticket number. So, ilalagay natin dito yun guys. So, ilalagay ko yung ticket number ko, M zero four. Wala na, kasi dito sa ticket number natin may nakalagay pa yan na dash. So, pag ilalagay natin siya dito sa Landbank online, hindi na natin ilalagay yung dash. Dugtong-dugtong na yan, katulad nitong ginagawa ko. So, M zero four seven seven two two four six nine five. four six nine five. Uh, doon naman po, doon sa mga ticket number na halimbawa, hindi siya exact katulad nito na eleven digit. Siguro yan na yung bagong uh, sistema na naman nila. So hindi ko na alam yan. Kasi yung ticket number ko is eleven digit. Uh, siguro pwede nyo yung itawag dun sa kanilang hotline na one three six para uh, ma-verify nyo kung tama ba yung ticket number na babayaran nyo. Alright? So dito na tayo. Kung ganito, eleven digit, yan yung inyong ticket number. So name of payer, yung pangalan nyo. Siyempre, pangalan natin. Ayan. Tapos dito, yung plate number or driver license. Ayan, nakalagay dyan. So plate number ko, N I L seven seven three nine. Hindi ko na ilalagay yung aking driver license number. So plate number na lang. Tapos date of payment. So today. Alright. So click lang natin yan. Then email address. Sa email address, lalagyan din natin yan para dyan niya isesend yung confirmation na pumasok yung ating payment.
O, nakalagay dito sa pagpipilian, ito na guys. Payment mode. So kung meron kang Landbank A T M card, pwede mo yang ilagay yung Landbank. Ngayon, dahil wala akong Landbank account, ang gagamitin kong payment mode ay GCash. Alright? So click lang natin yan. Tapos, ito piliin natin yung pangalawa, yung cash payment and GCash, Maya, ShopeePay, and GrabPay via M Y E G. So, yan yung pipiliin natin. Basta may GCash, yan na yun. So, ngayon, napili na natin yung may GCash, Pay, PayMaya. So, ito, yung CAPTCHA Challenge. So, gayahin lang natin yan. H five G four small letter R. Then, lagyan lang natin to ng check yung terms and condition. So, double check nyo rin guys kung tama yung mga nailagay nyo, no, na detalye dito sa inyong transaction details. So, ayan. Yung ticket number, importante yan para mag-appear dun sa inyong sa system ng M M D A para mawala na yung mga violation nyo. Alright? Okay. So, click na natin dito sa baba yung continue. Continue. Bakit ayaw? Loading. Please review payment details above before clicking continue. Okay, na-review ko na. Continue. Oh, baka walang space yung plate number. So, palitan na, alisin natin yung space. Okay. Continue. Ayun. Kailangan pala guys, pag ilalagay nyo yung plate number nyo is walang space. Dugtong-dugtong lang. Halimbawa, katulad ng akin. Tinanggal ko yung space. So, ayan. An additional trans- transaction fee will be charged when using cash or uh, as payment mode. Ayun. Okay lang natin to guys. Okay lang natin yan. Tapos, ayun, mapupunta tayo dito sa mga choices of payment. So, para madali, kung ano yung meron laman sa inyo dyan. So, ako, babayaran ko siya via GCash. So, click lang natin yung GCash. So, ayan. So, eto na yung ating babayaran, no? Payment details. Order number, name, product description. So, ayan guys. So, meron siyang convenience fee na thirty pesos. So, magiging eight hundred fifty pesos yung babayaran ko. So, click natin yung proceed. Yung proceed guys, ito. Okay. Are you sure you want to proceed? Okay.
So ayan guys, nagda-direct na siya sa ating GCash. So ilalagay natin dito yung ating GCash number. So ilalagay natin. Tapos, eto naman yung code na isi-send sa ating GCash. Hintayin lang natin. Punta tayo sa text. So ayan yung GCash. Alright. one nine four. So ilalagay natin dito. Click next. Then yung ating four digit PIN sa ating GCash. Next. So ito na yung ating uh, babayaran. So click lang natin yung pay. So proceed. Okay. So ngayon ito na yung result ng ating uh, payment, no? Payment result. Ayan na, may reference number, yung pangalan ko, email, uh, date of payment, order number, transaction I D. So ayan guys. So gagawin natin dito, uh, screenshot natin. Siyempre, 'di ba, para meron tayong at least meron tayong soft copy na maipapakita in case na hindi nila ma, maano, ma-credit yung ating payment. Pero sigurado naman na one hundred percent kapag ginamit nyo dito sa Landbank online is makakredit naman yung payment nyo. Alright? So ganun lang kadali guys. Kung ano yung nakalagay dun sa kung nakalagay dun sa ticket nyo, yun yung amount na ilalagay nyo. Dito kasi guys, kaya eight hundred twenty na lang yung nilagay ko. Eh, nagbayad na ako sa GCash ng one hundred eighty. So, hindi nila na-credit yun, pero nat- natanggap nila yung one hundred eighty. Pero hindi pa rin nawawala yung violation ko. Kaya ngayon, eh, binayaran ko na dito sa Landbank online yung balance na eight twenty. Alright? So, ayan guys. Ma-, uh, bukas, mawala na yung aking violation. Kasi panigurado, bukas pa nila to makikita dun sa system nila. So, yun lang guys. So, yun lang.